Ako sir, kailan pa yan nangyayari sa inyo?
Ah, parang February yata eh, nagkakasakit na ako.
February, doon na nagsimula yung sakit nyo.
Oo, bakit po ka ako ganun? Eh, wala naman akong inaagrabyadong tao.
Mm-mm. May naikwento sa akin si madam, ang mamahal daw ng mga reseta mo, gamot, pero hindi ka raw gumagaling.
Oo, opo. Opo.
At sabi daw po ng doktor, wala daw pong findings. Tama po ba?
Oo, wala.
So, yung tinitik mo yung mga gamot, lalo kang...
Bandang, opo, bandang huli po, ayoko na kako, ayoko na uminom.
Okay, see.
Ayoko na kako uminom, nahihirapan na ako.
Okay.
Kamukha po kahapon. Andong titirahin ka, andong mawawala. Ngayon po, wala pa, hindi pa ako kumakain.
Mm-mm. O sige, gagawin ko ang best ko. Sana po, ah, manalig tayo sa ating Panginoon kasi ang magpapagaling po talaga tayo sa iyo, sir, is ang ating Amang Dakila.
Opo. Opo, opo.
Lumapit ka sa Kanya, kung ano man pong mga naging kasalanan natin, tao lamang tayo, humingi tayo ng tawad.
Ah, opo.
Na po, hintayin po natin si misis nyo at para mapanood niya, no?
Opo. Ang sakit po. Grabe, yung kaliwa ko, tagliran ko.
Mm-hmm.
Ay, bakit ka ako ganun?
Sige, gagawin mo natin lahat.
Wala naman akong ina inaagrabyadong tao.
Opo. Hintayin natin si madam.
Ay. Ngayon lang po ako bumangon nung tumawag kayo.
Ay, ngayon lang?
Ngayon lang po. Na, kanina po alas dose.
Ibig sabihin, talagang nakahiga ka.
Kanina pong alas dose nanginginig ako.
Mm-mm. Nanginginig ka.
Nanginginig po ako. Kala ko, katapusan ko na po.
Mm-mm.
Nanginginig po talaga ako. Yung tuhod ko, grabe ano ka ako to, ba't ay ganon? Wala naman akong, ano, wala naman akong pinakisama sa kapwa kong, ay,
Ma'am, ah, hindi pwede yung bata ah. Diyan lang siya.
Opo, dyan na lang po siya sa labas.
O ma'am, ah, nag-usap na ho kami about doon sa ah, nangyari sa kanya. Gagawin ko po yung best ko. At nagpapasalamat ako at kayo po, ah, napili niyo ko bilang manggamot sa inyo.
hindi po, nanonood kami talaga sa inyo.
Salamat po.
Lagi po kami nanonood. Dati pa po.
Lagi po, kahit po sa
Ah, ganun ba?
Matagal, ilang taon na po.
naghahanap buhay kami, kayo po yung nanonood.
Nanonood kami.
Okay, salamat po.
Kayo rin po nanonood.
Sige po, papo dito. Ito lang, yan lang po, yan lang.
Ay, alin po? Ay,
Yan lang.
Iha-hashtag ko po kayo lagi simula ngayon.
Mm. Ito po ah, wala po itong sakit doktor talaga, madam.
Opo.
Sige, pwede ka mag-video para may remembrance.
Ah, sige po.
ah, lagi po, nung araw pa po, lagi po kami nanonood.
Okay, sige po ah, simula tayo ah. Okay, sige. Simulan na ho tayo.
Dahil natutuwa po kami sa ano niya.
Amen. Salamat to talaga sa inyo.
Pinanood ko nga po yung babasa niyo.
Ay, ganun? Sige po.
Lagi po.
Pigit. Sa Torah Repo, Tenete Pararata, sinong gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos na lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, at sa Diyos sa Diyos Kamara, Elohe sa Baut, Eluli Aba, Ela, Aom.
Aray! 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 Napakasakit po.
Puh! O, tanggalin mo nilagay mo rito ha.
Napakasakit po. Aray na.
Tatanggalin mo pala ha.
Tatanggalin mo. Tanggalin mo ha.
Napakasakit po.
Kaya tanggalin mo pala ah. Ah, makinig sa akin ha.
Aray po.
Tatanggalin mo na.
Aray po.
Tatanggalin mo pala.
Napakasakit.
O sige, sige, baklas, baklas.
Opo.
Bitawan mo tong taong to ha.
Sakit po. Napakasakit po.
Bibitawan mo. Bitawan mo na to ha. Ha?
Opo.
Ha, nagkakaintindihan tayo ha.
Opo. Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo. Opo.
Tanggalin mo lahat to. Hayop ka.
Opo.
Sige, baklasin mo yan. Hindi ako natatakot sa'yo.
Opo.
Sige. Marami kayo?
Opo. Opo.
Marami kayo. O, kita nyo, isang grupo kayo.
Opo.
Pero mo si madam, umiiyak oh. Sige, baklas.
Opo.
Tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo.
Opo.
Hindi ako natatakot sa'yo.
Opo.
Tanggalin mo lahat yan. Sige, baklas, baklas.
Opo.
Baklas. Sige pa, sige pa.
Opo.
Inggit, galit. Ano sa dalawa lang?
Ah.
Nainggit o nagagalit? Ah.
Ah.
Ah, nainggit.
Opo.
Bakit? Magandang buhay nila?
Opo.
Ha?
Opo, opo, opo.
Ayop ka.
Masipag.
Sige.
Maano po sila, masipag.
Maano? Masipag.
Opo.
Ah, marami na kayo pinatay?
Opo. Wala pa po.
Marami na kayo pinatay? Ha? Marami na?
Ah.
Ha? Sige, tanggalin mo lahat yan.
Ah.
Hindi ako natatakot sa'yo. Hayop ka. Ngayon, ha?
Ah.
Nakaano ka ngayon ng mga kabangga mo?
Ah. Ah.
Kilala mo ko hindi? Ha?
Eh, opo, opo. Apo Chalyn po.
Sino ako? O, kilala mo na ako. O, sige, sige, baklas, baklas. Baklasin mo lahat yan.
Opo.
Sige, ang dami mo nilagay, oh.
Ah.
Papatayin kita. Hindi ako aalis dito sa Cabanatuan na buhay ka.
Ay.
Sige, sige.
Ay, ay.
Sige pa. Tanggalin mo lahat yan.
Opo, opo.
Sige.
Opo.
Ikaw ba nagpapahirap din sa asin? Tama ba? Ha?
Hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Huwag mo kinano.
Aray, aray, napakasakit po.
Sige pa, tanggalin mo lahat yan.
Ah, opo, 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 opo.
Pero mo, ang tagal mo binigyan ng sakit to. Tapos, ang, ang mamahal ng mga gamot hindi umi-effective. Di ba ma'am, ang mamahal?
Ang mga kailan po siya
Mm-mm.
Yan ito, balakang ko po.
nagagamot.
Mm.
Nangungutang po kami isang laga ng tubos para po mabuhay kami sa araw-araw. Tapos,
Pero mo, nagkakautang-utang na sila.
tapos magbibili pa kami ng mga gamot sa anak ko.
Hayop ka.
Palumuluwas pa rin po kami ng Maynila sa Heart Center.
Opo. Mm-mm.
Dinagdagan niya po yung problema ng asawa ko.
Mm, sige.
Nagtutulong po kami mag-asawa. Tapos ganyan po ang gagawin niya sa amin, lalo na kami na ibang tao.
Mm, pasensyahan tayo ha. Pasensyahan tayo ha. Ha? Ganun talaga eh. Sige. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, napatayin kong gumagambala sa pamilyang ito, San Efratris.
Ah. Ay!
Mek! Ano?
Ah! Ah!
Pangalan niyo, sir.
Jerry po, Tolentino Buenaventura po.
Sa ngalan ni Jesus, Jerry, balik. Sir, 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 sir. Yung tubig po.
Thank you so much, Apo. Salamat.
Apo.
Maraming salamat sa inyo.
Ayan nyo po, gagawin ko po yung best ko para po gumaling po si, si sir at pati po kayo. Ma'am, meron ka rin kailangan pong ipitan. No?
Sige po, Diyos ko, kayanin ko.
Kung guminawa ka, sir, kasi hindi po ko alis dito na ano, kailangan maalis po natin yan. Oh, sir, ano pa, may pagbabago? Oh, okay. Kanina ibang mukha mo eh.
Opo.
Hindi pa po ako kumakain. Hindi pa.
Ayaw na po niyang
Hindi pa.
Nanginginig pa po yung buong katawan ko.
kumain. Ayaw na po. Tapos ako parang ang sama ng pakiramdam ko po kahapon pa nung nakausap ko kayo.
Hmm. O sige, o, aalisin nyo natin yan. Palit lang po kayo. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Nandito ako sa Cabanatuan kung saan nanggagamot ngayon. Ito, ah, buong pamilya po, pati yung anak niya, ang tinirada. Papatay na talaga sila dahil lang sa inggit. At yun nga, hinihiling ko na tayo po mga ka-idol, kapanalig, sa bawat gamot na natin, ipanalangan natin no sila upang nang sa ganun ay magdire-diretso po ang kanilang kagalingan. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, Mamelo Ligario, Sis Maika, and Brother Janjan. At sa mga umiidolo sa akin, pakishare po ang aking video nang marami pong makapanood at tulungan niyo po ako. At yung AdSense po natin, wag niyo sanang escape nang sa ganun eh uh, lumikom tayo ng budget.
Kaya mo, hindi ka nahihilo.
Maraming salamat.